Tahimik muna, mga apo. Sa pagpapatuloy ng mga kwento ng inyong Lola Basyon, ito na ang aking ipinangakong kwento, Ang Sigbin sa Hatinggabi. Matagal na panahon na ang lumipas sa paanan ng bundok. May isang baryo na tinatawag na San Roque del Monte. Tahimik, payapa at masagana ang lupaing iyon. Mababait ang mga tao at masagana ang ani. Pero may isang batas na kailanmay hindi binabali. Walang lalabas kapag sumapit ang hatinggabi. Isara ang mga pinto. Isara ang bintana. At huwag dadaan sa kakahuyan kung walang buwan. Dahil sa nilalang na hindi basta hayop. Hindi rin multo, kundi isang nilalang ng kadiliman. Ang sigbin, ang anyo nito ay tila payat na aso, ngunit ang katawan ay parang kambing. Ang kanyang balat ay tuyo at basag-basag na parang lumang kahoy. At ang mga matang pulang-pula ay tila naglalagablab sa dilim. Ang taingay malalapad, parang pakpak ng paniki na pumapalakpak sa bawat kilos. At ang kanyang paglalakad, paatras, tila hindi mo siya masundan at ayaw niyang makita kung saan siya galing. Mabilis itong gumalaw at ang kanyang paglalakad, paatras. Pero walang ingay. Tila hindi mo siya masundan at ayaw niyang makita kung saan siya galing. Para bang tinutunaw siya ng dilim. Kasi nga, may kakayahan itong maging di nakikita sa mata ng tao. Isang mabahong halimuyak na amoy asupre at bulok na karne. Kung naamoy mo ito, huli ka na. Ibig sabihin, malapit na siya. Tuwing mahal na araw, lalo na sa gabi ng Biyernes Santo, pinakamasigla ang nilalang na ito. Sapagkat sa mga panahong walang misa at tahimik ang kampana, mas malakas ang sigbin. At sa panahong iyon, siya'y nangangaso ng mga bata. Hindi lang siya dumudukot. Sinisipsip niya ang dugo ng kanyang biktima. Pagkatapos, binubuksan ang dibdib at kinukuha ang puso. Ginagawang kwintas. Isang pusong isasabit sa kanyang leeg. Bawat isa ay alay ng takot at kasalanan. Ayon sa mga matatanda, ang sigbin ay hindi basta hayop. Isa itong alagad ng kadiliman. Sabi pa nga nila, ito raw ay alaga ng aswang. Oo, mga apo, parang aso ng demonyo. Kapag may aswang sa isang lugar, asahan mong may sigbin na rin sa paligid. Sila'y magkasabwat, magkauri, at pareho ang layunin. Sa baryo, may isang batang hindi naniwala. Tomas ang kanyang pangalan. Siyam na taong gulang, matapang daw, ngunit matigas ang ulo. Napagalitan siya ng ina dahil sa paglalagalag hanggang dapit hapon. Kaya nagtampo. Nagtago sa kamalig at doon nagpasyang matulog.
"Wala akong takot," bulong niya. Hindi totoo ang sigbin. Hindi niya alam, gabi iyon ng ikapitong araw ng bagong buwan sa kalagitnaan ng mahal na araw. Ang gabi ng pamimili ng alay. Pagpatak ng alas dose, may narinig si Tomas. Plak, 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 yabag, pay atras. Sumabay ang hanging malamig at ang katahimikan ay parang huminto. Mula sa siwang ng dingding, dalawang pulang mata ang lumitaw. Dahan-dahang lumalapit. Sumasabay ang palakpak ng tainga. Plak, plak. Ang sa bawat hakbang paatras, tila palapit ng palapit ang kamatayan. Hindi makagalaw si Tomas. Hindi makasigaw. Hanggang sa nakita niya isang nilalang na parang usok ang katawan, may matutulis na kuko, may pusong nakasabit sa leeg, sari-saring puso. Pero biglang may liwanag, may boses ng matanda. Si Lolo Simeon, bitbit ang dahon ng saging, asin at bawang habang binibigkas ang isang lumang orasyon. Napaatras ang sigbin. Nagngangalit ito. Umiiyak na parang libong puso ang pumutok. At sa isang iglap naglaho sa anyong usok, si Tomas, nanginginig, umiiyak, ngunit ligtas. Simula noon, hindi na siya sumuway. At sa baryo, mulit-muling inuulit ang babala. Kapag gabi ng mahal na araw, isara ang lahat. Kapag may naamoy kang asupre, tumakbo! At kapag may narinig kang mga yabag na paatras, takpan ang tenga, isara ang mata, at manalangin ka na hindi ikaw ang mapili. Aral sa kwento. Hindi basta kwento ang mga sabi-sabi. Lalo na kung may nawawala, may naaamoy, at may pusong nawawala. Kaya't ang mga paalala ng matatanda, huwag balewalain, sapagkat sa dilim may nakikinig at naghihintay. Kung nagustuhan niyo ang kwento, mga apo, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at mag-iwan ng komento. Ano ang gusto niyong marinig sa susunod?